Ganun ba kadali nga itatapon mo ako, babe?
Yun na nga eh, puro ka pangarap. Eh ako, eto ngayon, makukuha ko na yung pangarap ko. Kaya alam mo, umalis ka na. Swerte ko talaga sa'yo, Han.
Eh, syempre naman.
<laughs> Kaya pinili kita eh.
Eh, syempre, marami tayong ari-arian eh.
At sino naman yung babae na yan? Makikiagaw ng upuan.
At least ako, inaagaw ko upuan lang. Di kagaya mo. Nangaagaw ng fiancé ng may fiancé.
Kanina pa kita kinakausap, babe, pero parang busy-busy ka sa mobile mo. Bakit? Meron ka na bang iba?
Oo, meron. At lahat ng gusto ko, maibibigay niya sa akin. Lahat ng luho ko, mga bags na gusto ko, kahit bahay at lupa kaya niya ibigay, kahit sasakyan.
Totoo ba yung narinig ko, babe? Meron ka ng iba?
Oo, bingi ka ba?
Ganun ba kadali yun? Simula high school, may mga pangarap tayo. At alam mo yun, babe, may mga pangarap tayo sa buhay natin. Ganun ba kadali nga itatapon mo ako, babe?
Yun na nga eh, puro ka pangarap. Eh ako, eto ngayon, makukuha ko na yung pangarap ko. Kaya alam mo, umalis ka na.
Babe, mahal na mahal kita. Hindi ko kayang iwan ka, babe. Mahal na mahal
Hindi ako mabubuhay ng pagmamahal mo, kaya umalis ka na. Sige na, baka maabutan ka pa niya dito. Di ba sabi ko umalis ka na?
Sana, babe, hindi mo to pagsisihan ng araw na ito.
Ay. Oh, Han. Kamusta?
Ayun, okay na.
Eh, yung asungot ba na yun is hiniwalay mo na?
Oo.
Ako nga pala, ah, yung nire-request mo pala sa akin bag, actually parating na siya after two days. Yung L B?
Talaga?
Oo.
Ano ba yun?
Hindi ka, alam mo, yung ex mo, hindi ka naman mabilan nun eh.
Excited na ako.
Baka nga mamaya, plastic bag lang yung bilhin sa'yo, di ba?
Kaya nga eh. Ah, nga pala Han, yung condo.
Hmm. Ah, yung condo. Alam mo Han, actually malapit na siya matapos. Pinapa-interior design ko na lang siya para pagpunta natin, buhay prinsesa ka na lang, di ba? Hindi katulad nung isa, hindi afford nun, di ba?
Swerte ko talaga sa'yo, Han.
Eh, syempre naman.
<laughs> Kaya pinili kita eh.
Eh, syempre, marami tayong ari-arian eh.
Ah, Han, eto pa pala.
Hmm.
Yung European tour natin. Kailan? Mag-live na ako.
Ayun. Actually, nabook ko na siya after two weeks. Mag-Europe na tayo. So, ah, mamimili tayo ngayon ng mga gagamitin mo doon, di ba? At saka, alam mo, nakapagpabook na rin ako ng restaurant para, alam mo, kain muna tayo, di ba?
Sige, Han.
Ah, sige.
So ano, tara na ba?
Tara na.
Ay.
O Han, bayaran mo muna to. Naiwan ko yung pera ko eh.
Ako na naman.
Siyempre, naiwan ko nga, di ba?
Naiwan mo o wala kang pera?
Han, paulit-ulit tayo. Naiwan ko, nakalimutan ko, di ba?
Alam mo, araw-araw mong rason yan. Ako lagi nagbabayad ng mga bills natin.
Alam mo, lagi kang galit, no?
Paano di magagalit? Eh, lagi na lang ako nagbabayad.
Bayaran mo na. Grabe.
Ay, nako. Alam mo ikaw, ang dami mo nang pinangako sa akin. Yung bag, yung tour, yung condo. Asan? Hanggang ngayon wala pa.
Maghintay ka kasi.
Maghintay.
Napakatat mo eh.
Ilang buwan nang lumipas, ang sabi mo nun, ilang linggo lang.
Ano ba yan, Han?
Ni isa wala.
Bihira ka naman.
Excuse me. Makikiupo.
At sino naman yung babae na yan? Makikiagaw ng upuan. Makikiupo ka dito.
Miss, at least ako, inaagaw ko upuan lang. Di kagaya mo. Nangaagaw ng fiancé ng may fiancé. Ba't di mo sabihin yung totoo, Eric?
Magsasabi na ako. Si Pao yung ex-fiancé ko talaga.
Hindi ko nga kilala yan eh.
Paano makikilala? Hindi mo muna chinecheck. Alam mo, dapat nakasal na kami eh. Kaso lang, may lintang dumidikit sa fiancé ko. Kaya hindi natuloy.
Ano sinasabi nito? Saka teka, di ba? Ito yung bag na pinapabili ko sa'yo.
Han, magkamukha lang yun. Kung maniwala dyan.
Talaga ba? Alam mo, ito yung bag na tinatry ni Eric kunin sa akin. Tinatakas niya to eh. Buti na lang nakita ko. Tsaka yung sinasabi niyang may business trip ka sa Europe? Ano yun? Akala mo ba hindi ko alam na siya yung kasama mo? At ang kondo, yung kondong pinarenovate mo, titirhan ko na pala yun ah. Total, pera ko naman yung gamit dun. Wala ka namang ambag.
Sasabihin mong hindi totoo? Eh lahat nga ng sinabi niya, tugma sa lahat.
Oh, Han, dito ka na pala. Kumusta?
Okay lang ako, Han.
Luigi?
P R?
By the way, siya nga pala yung sinasabi ko sa yung ex-fiancé ko na hinututan lang ako para sa babae niya.
Han, siya din yung ex-girlfriend ko, Han, na iniwanan ako kasi nga hindi ko mabigay yung mga gusto niya.
Oh! What a small world! Isang lugar lang para sa mga gold digger.
Alam mo girl, yung boyfriend mo, wala kang pangarap sa buhay yun eh. Hindi nga niyan mabili kahit ano eh. Nung kami pa. <laughs>
Alam mo, nakakatawa ka. Kasi yung sinasabi mong lalaking walang pangarap, nagsumikap siya. Tapos ngayon, manager na siya sa isang company ko. 'Di ba? Kulang lang kasi yan sa motivation. Lalong-lalo na sa tiwala. Di ba, Han?
Oo, Han.
Ah, Luigi, pwede ba kitang makausap mamaya?
Makausap? Naalala mo yung sinabi ko sa'yo? Na baka magsisi ka sa huli. So anong pakiramdam mo ngayon? Siya nga pala, Han. Kailangan nating umalisan sa cheap na lugar na ito kasi ang daming mga gold digger.
Tara.
Ano? May pagbalikan ka doon sa kumag na yan? Ha?
At bakit? Kesa naman sa'yo, wala ka namang pera, wala ka pang kwenta, at higit sa lahat, ang pangit mo pa. Maghiwalay na tayo.
Di umalis ka! Sige!
Sa'yo, pangit.